60 pesos entrance fee para sa maputi at mahabang beachhead na to? Yep, you heard it right. Pwedeng-pwede ng kulayan ang drawing ng tropa kahit one day lang. Okay na okay din sa babaran, yung pangtanggal lang ng init ngayong summer. Hi guys, this is your budget-friendly rider showing you another video on how to make your 60 pesos entrance fee into a sulit beach getaway. Dito lang yan sa another edition na naman ng One Day Sulit Ride Challenge. I'll see you on the road. Let's go! Napasugod nga kami sa probinsya ng Quezon sa Pagbilao para bisitahin ang isang resort na sinasabing sulit nga daw dahil nga sa mababang entrance fee. Ang pangalan nga ng resort na ito ay Pugad Lawin Beach Resort. Matatagpuan nga ang resort na to sa Sitio Tubahin, Barangay Ibabang Polo sa Pagbilao. May konting rough road pag malapit na kayo sa resort at ito na nga yun. Yung parking nila eh hanggang dito lang kasi hindi naman kakasya yung sasakyan. Merong pay parking bago sa entrance ng mismong resort. Magtanong na lang kayo sa mga taga ron.
Ay, parking lot ng Pugad Lawin. Ah, dyan po. Saan po naladaan? Dyan mismo? Okay lang po ba?
Merong trekking na 5 to 10 minutes. Wala namang major uphill. Hindi nga lang sementado yung daan pero mai-enjoy mo yung view. Medyo ito yung challenging part kasi kailangan mong bitbitin lahat ng mga dala-dala mo papasok dito sa resort. Bubungad sa'yo yung paskil nila sa kanilang mga entrance fees at papasok ka dyan. So gated nga to guys, so ibig sabihin eh medyo safe nga naman. After mo nga makapasok eh maglalakad ka pa at meron pa silang tinatawag na secondary gate. At dito nga sa gate na to eh sinalubong na kami nung mismong may-ari ng resort.
Diba? Sabi sa'yo, mag-iiba ng anyo bigla. Ay, merong ano sir, no? Napupuntahan talaga yung parang mga batuhan na yun, sir.
Ano pupunta?
Oh, ganun yun, no? Bay, bangka.
Medyo low tide pa lang.
Pag low tide.
Maya-maya, malaki ng dagat.
Oo, okay lang naman. Magpapahinga pa kami. Walang kuryente dito tayo. Solar powered daw sila.
Wala, solar power.
Opo.
Kaya battery. Maliwanag naman dito pagka.
And yes guys, tama nga yung dinig ninyo. So wala nga talagang kuryente dito sa resort na to. And solar powered lang ang inaasahan nila. Pag mag-overnight ka dito, meron naman sila dyan mga solar lights na libre naman at walang bayad. Isa pang bagay tungkol sa resort na to, eh walang tubig dito sa resort na to. Yes guys, I mean walang ditong potable water. Meaning yung mga tubig dito eh binibili. Meron kasi sila ditong bangka kung saan tinatawid pa nila yung kuhaan ng tubig nila. So definitely may charge yung tubig. And so for me guys, eh hindi nga to medyo pabor sa'yo kung mag-overnight ka dito. And dapat ka talaga magbaon ng sarili mong tubig para less gastos.
Hanggang sa nakapili na nga kami ng cottage na aming kukunin. And by the way guys, meron din dito silang mga kubo na for rent sa mga gustong mag-overnight at walang matutulugan. So hindi ko nga lang sure kung magkano yung presyo ng bawat isa dyan. Sa tingin ko meron silang hanggang 3 o 4 na mga kubo na pwede nyong rentahan pag mag-overnight kayo. Una nga naming napansin mapuno talaga yung resort na to. And kung sa chill naman, naku po, sobrang lakas ng hangin dito guys. Yung tipong talagang hindi mo rin mararamdaman yung init ng araw. At bago nga namin in-enjoy yung dagat, syempre sinelebrate muna namin yung birthday ng aming bunso. At after nga ng chibugan, syempre dagat time naman. When it comes to beach water guys, I have to be honest with this. Hindi siya kasing linaw ng mga ibang mga beaches na napupuntahan nyo. Pero kung ang trip nyo lang naman bumabad at magtampisaw pa konti-konti, pwede na rin siguro to sa inyo. Ang dahilan kung bakit ko nasabi ito, hindi kasi pinong buhangin yung mismong ilalim ng tubig na meron sila. As a matter of fact, meron pa nga mga parte na medyo maburak yung lupa. So piliin mo lang yung pwestong siswimingan mo. Pero kung habol nyo naman ng magtotropa beach vibes kasama ang ambience na talaga namang solid, hinding-hindi to magkukulang.
At dito na nga nagtatapos ang aming adventure. Hanggang sa susunod na episode muli ng ating One Day Sulit Ride Challenge. Muli, ako ang inyong The Budgetarian Rider. I'll see you on the road.